Hi guys! It's me, Ella, ang inyong pobreng katulong. Ngayon guys is magluluto tayo ng paksiw na pata or pork patatim. Welcome to my YouTube channel. Ayan guys, una meron po tayong isang buo na paa dito ng baboy. Pinakat lang natin ito sa market bago natin ito siya binili. Then papakuluan lang natin. Before natin siya pakuluan is maglagay tayo ng sibuyas, bawang, at saka yung pamintang buo. Since wala pong pork cubes dito sa Singapore, is naglagay ako ng chicken cubes. Yan yung aking ginagawang alternative na pampalasa tuwing ako'y nagluluto. Naglagay na ako ng tubig dyan guys para pakuluan po natin itong ating pork pata. And then nag-add ako ng konting asin para magkaroon naman ng lasa yung ating pork pata habang pinapakuluan po natin ito. Ayan guys, kumulo na yung ating pinakuluang pork pata. Need lang natin tanggalin yung mga bula-bula sa gilid guys para malinis yung ating niluluto. Ganyan lang yung gawin natin. And pakuluan po natin itong ating pork pata hanggang sa lumambot siya. Kasi ito yung gusto ng aking amo, yung malambot na malambot na pagkaluto. Ayan lang guys. Medyo halu-haluin lang natin para hindi siya dumikit sa ating kaldero. Ganyan lang ang ating gagawin guys. Ayan. Mabilis lang na pagluto. Ayan guys, medyo malambot na yung ating pork pata. Kaya need na natin siyang tanggalin. Hiwalay natin yung ating pata doon sa sabaw. Then, wag po natin itatapon yung sabaw guys kasi magagamit natin yan mamaya kapag ginisa na po natin itong ating pork pata para gawin nating pansabaw naman mamaya. Ayan guys, nagisa ko na yung ating sibuyas at saka yung bawang. Then, ine-next natin itong ating pinalambot na pata. Paa ng baboy. Ayan. Lalagay lang natin guys dito. Pero, need pa rin natin itong palambutin lalo. Ayan.
Yung ating sabaw kanina sa pinakuluan, hindi natin yan itatapon kasi ilalagay natin ditong sabaw mamaya. Ayan guys, pinalitan ko yung aking kawali kasi medyo maliit yung una kong ginamit. Kaya nilagay ko siya sa medyo malaki ngayon kasi para mahalo ko ng mabuti. Ayan. Ayan guys. Medyo nag-brown-brown na itong ating pork pata. Ilalagay ko na po itong ating sabaw. Yung galing po ito doon sa ating pinakuluan. Ito guys, oh, yung pinakuluan natin dito kanina. Huwag po natin itatapon. Kasi gagawin po natin sabaw dito. Ganyan. Ganyan guys. Kasi yung gusto ng amo ko, yung talagang malambot na malambot talaga yung pata. Yung chewy siya. Kaya pakuluan pa natin ito hanggang sa lumambot siya ng lumambot. Ganyan. Habang papakuluan to natin guys, maglalagay na ako ng soy sauce dito para ma-absorb yung soy sauce sa laman ng ating karne. Ganyan guys. Wait lang natin ito hanggang sa medyo mag-reduce yung ating sabaw. Pwede na nating ilagay yung ating mga iba pang sangkap. Ganyan lang. Ayan guys! Nag-reduce na yung sabaw ng ating pork pata. Maglalagay ako ng chicken cubes guys, since dito sa Singapore is wala silang binibenta. Sa mga supermarket dito is wala silang binibenta na pork cubes. Bawal. Maliban na lang doon sa mga Pinoy store. Since wala kaming pork cubes, ito naman yung ilalagay natin is chicken cubes. Ayan. Lagay lang natin dito guys.
And then, mag-a-add ako ng pamintang buo. Ayan. Pakuluan ulit natin. Yan guys, maglalagay tayo ng sugar. May kanya-kanya tayong style ng pagluluto. Kayo, kung ano yung prepared nyo na nagustuhan ng panlasa nyo, yun po yung titimplahin nyo. Yan, haluin lang natin para mag-absorb yung ating mga nilagay na panlasa doon sa karne. Yan guys, maglalagay na ako ng vinegar dito. Kayo na bahala kung paano nyo timplahin, kung gaano karami yung vinegar na ilalagay nyo. Para maglasang patatim. Ayan. Huwag natin haluin to guys. Hayaan lang muna natin na ganyan. Takpan lang muna natin para ma-absorb ng suka yung loob ng ating pork pata. Ayan guys, tinikman ko na at okay na yung lasa para sa akin. Tapos, ilalagay po natin itong lily flowers. Since wala kaming mahanap na puso ng saging, yung bulaklak ng puso ng saging, ito lang yung alternative na pwede naming ilagay dito. Ito guys, yung lily flowers. Yan. Ilagay na natin siya dito. Bago ko siya nilagay dito, guys, is hinugasan ko muna ito. Ayan. Siyempre, lahat ng ating niluluto dapat nating hugasan. Ayan lang guys. Ganito lang kabilis lutuin ang ating paksiw na pata. Sa iba, tinatawag nila itong pork patatim, yung iba paksiw na pata, ganon. Yan guys, oh, super yummy. Tapos yung laman nitong ating pork pata is medyo natatanggal na siya sa mga buto. Ito yung gustong-gusto ng amo ko. Ayan.
So yummy. Yan guys, tingnan nyo naman. Medyo naglagay tayo dito ng konting sabaw para yung aking mga alaga is may mga sabaw sila. Ayan. Kasi gustong-gusto nila rin itong ulamin yung ganito. Ayan lang guys. Luto na yung ating paksiw na pata. Thanks everyone for watching.